Ay, hello po, Mami Jovy Villanueva.
Hmm.
Ay, kayo po si Mami Jovy Villanueva. Naku. Oh, kasi po, meron pong order at i-deliver daw po sa inyo.
Hmm.
Kaso ito po babayaran nyo. Okay lang po.
Magkano ba babayaran?
2,000 lang naman.
May dala kang pera.
Tignan na nga lang po muna natin. Ano po?
<laughs> Sige.
Ah, sige po. Ah, tignan na nga po natin. Wow, wala po kayong babayaran yung 2,000 na yun. Joke lang. Hello, kabayan! My name is Shirley Love Ambassador and you are Send Love to Pinas. Nandito po tayo ngayon sa Santa Rita, Olongapo City para maghandog ng birthday surprise sa isang amazing mom na nagsiselebrate ng kanyang 55th birthday today. Siya ay walang iba kundi si Mami Jovy Villanueva. Meron po tayong money bouquet with 2,000 pesos cash, spaghetti bilao, cake from Red Ribbon, Shanghai bilao, puto bilao, palabok, and of course, ang ating Jollibee bucket. Ang sender walang iba kundi ang kanyang nagmamahal na anak na si Sir Joel Bautista. Hi, Sir Joel! Sending love to Pinas all the way from Abu Dhabi. Tara po, samahan niyo kami mag-spread ng love. Ay, hello po, Mami Jovy Villanueva.
Hmm.
Ay, kayo po si Mami Jovy Villanueva. Naku. Oh, kasi po, meron pong order at i-deliver daw po sa inyo.
Hmm. Yung kasi ang bahay namin sa loob.
Ah, oh, sa looban nga daw po.
Mm.
Oy, kaya po nandito na po kami.
Hmm.
Okay lang po ba? Eh, ano po, bali tatanggapin niyo po yung delivery sa inyo?
Opo.
Ay, oh.
Saan ba galing ang tanong?
Ay, hindi ko pa po kasi alam eh.
Mamaya.
Kaso ito po babayaran niyo. Okay lang po.
Magkano ba babayaran?
2,000 lang naman.
May dala kang pera diyan?
Ewan ko.
Wala yung pera sa akin, nakitebo lahat eh. Ano ba yung deliver niya?
Ah, sige po. Titignan na lang po natin. Ay, ganun po ba?
Hindi ko naman in-expect yan, bahala kayo.
Ah, ganun po ba yun?
Diba, ganun lang yun.
Pero alam po ninyo na may babayaran kayo. Hindi niya sinabi.
Hindi ko alam.
Ah, pero okay lang po sa inyo.
Yun nga. Kaya nga tinatanong ko kung sino para alam ko.
Ang sisingilin nyo.
Oo. <laughs> Eh, aabonohan ko lang.
<laughs> Ganun ba yun? Ito na. Ay, ayan na. O, sige, tignan na nga po muna natin.
Ba, halika.
O, tignan na nga lang po muna natin. Ano po?
<laughs> Sige.
O, sige po. Ah, tignan na nga po natin. Wow, wala po kayong babayaran yung 2,000 na yun. Joke lang. So, eto po yun. Kayo po ay binibigyan palalo ng...
Dapat doon muna sa loob para ano eh.
Oo, doon na lang.
Hindi ko mabibitbit eh.
Okay lang po. Sige, tutulong po namin kayo.
Ah, eh, ano ko.
Wait lang po, tapusin lang po muna natin. <laughs> Ano po?
Ah.
Okay lang po. O, okay lang. Sige po. Ito po, dito po tayo ng konti. Ito po ay from Abu Dhabi.
Ayun, ang padala ni Joel.
Ayun. Abu Dhabi with love. Yung anak ninyo nagpadala. Sino po kasi?
Joel.
Joel.
Ayan, si Joel po. Alam niyo ba, masaya po kayo sa pera. Ayan.
Ito na yung pambayad.
<laughs> Walang babayaran, mother.
<laughs> Ah?
Joke lang yon. Wala kang babayaran. Ito, meron kang money bouquet, 2,000 yan.
Hmm.
Meron kang palabok, may puto, may Jollibee, may cake, meron ka pang spaghetti. Siyempre, meron ka pang lumpiang Shanghai nandiyan na tabunan.
Kakain pa sana kami sa labas mamaya.
Ay, naku, ang dami ng pagkain nito.
Eh, ang problema, sabi ko mamaya 4:00 na lang. Kaya nagtitimpi lang ako nanonood, kaya yun, hindi ko alam.
Ah, oh, eto na ho yun. So, kesa gumastos pa kayo, eto na. Ang dami pa po pa muna ito. Ang order po ni sir, medium spaghetti, medium palabok.
Ang dami-dami naman.
Pero, ayan na po, ginawa na po, upgraded na po. Dahil mahal na mahal po kayo ng Send Love to Pinas. Kaya po na-upgrade na po siya sa large. Yan po. At dahil may birthday, Daddy, syempre kailangan mong kumanta.
Oo. Happy birthday.
Hindi ka pwedeng wala, hindi kakanta.
<laughs>
Ah, kakanta ka, Daddy, no? Syempre may 2,000 para di bawiin, no? Joke lang.
Babawiin babanatan ko siya.
<laughs>
<laughs>
Okay.
Sure. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Yay! Make your wish, Mommy!
Salamat.
Yun, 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 yun. Siyempre, hindi na babawiin yun kasi kumanta si Daddy. <laughs> Pero joke lang yung pagbawi na yun. And siyempre, may message of love yung anak ninyo, no? Babasahin ko lang po, ha? Happy, happy birthday! Sana napasaya kita sa simpleng sorpresang ito. Mahal na mahal kita, sana lagi mong iingatan ang sarili mo. Di lang para sa sarili mo, kundi para na din kay Anika. Huwag ka na gaano mag-isip na ma-stress sa buhay. Kung may kailangan kayo, ikaw ni Papa, andito lang ako. Pag meron ako, asahan nyo, hindi ko kayo titiisin bilang anak nyo. Ngayon, mas naisip ko na sobrang dami man natin, di na pagkakaintindihan, minsan umabot pa sa murahan, pasensya ka na, ma.
<laughs>
Medyo wala pa ako sa tamang pag-iisip noon, pero puro galit pa nararamdaman ko noon. Pero simula nang umalis ako ng bansa at ikaw na tumayo na magulang kay Anika, mas naisip ko na ang sarap pala magkaroon ng anak na sumusuporta sa magulang. Gaya ng ginagawa sa akin ni Anika ngayon sa tabi niya, salamat ma, simula ngayon, babawi na ako sa inyo ni Papa sa abot ng makakaya ko. Sana tulungan niyo din sarili niyo at huwag na matigas ang ulo. Iwasan na yung mga bawal, okay? Mahal na mahal ko kayo ni Papa. Happy, happy birthday, Ma. Mahal na mahal kita lagi, Ma. I love you, Ma. Yan po.
Salamat, nak.
Ha?
Wala nang speaker.
Salamat na sa pinadala mo. Andito ako sa labas. Hindi pa nga ako nakabihis kasi.
Cellphone na iba na yun.
Oh, ma'am, dito na lang po. Ano pong gusto niyo sabihin kay sir?
Oh, dito na lang sa nagdala. Dito na lang sa nagdala, nak.
Gusto niyo po? Sige sir, ay ma'am, ano pong gusto niyo sabihin?
Salamat sa'yo sa mga binigay mo.
Hmm.
Salamat.
Hmm. Umiyak.
Namimiss ko kasi sila eh. Ang anak ko. Nabigla ako kasi kaya na ano ko, nagugulat ako dahil sa hindi ko alam na ito.
Masaya po. Masayang masaya sa binigay po ng inyong anak.
Masaya, opo, masaya ako dahil binigyan niya ako ganito.
Naramdaman niyo po ang pagmamahal ng inyong anak sa binigay po niya.
Opo.
Okay po.
First time niya.
First time ko itong ganito sa anak ko.
First time po. Aha.
Bago siguro mamatay na natikman ko na rin.
Huwag pa naman, birthday pa naman, mami. Huwag pa mamamatay. Mahaba pa ang buhay.
Po, naiyak ako sa
Happy lang. Masaya po. Yun na po yung pinaka-importante. At least po, naramdaman po ninyo ang pagmamahal ng inyong anak.
Opo. Hmm.
May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na.